Kahit busy-busy ngayon ang DonBelle, talagang naisisingit nila ang kanilang endorsement. Grabe, parang may paparating na blessing muli sa DonBelle. Ano kaya ang bago nilang endorsement? Panigurado ay kaabang-abang na naman to sa DonBelle fans. Grabe, mabentang mabenta ngayon ang DonBelle. Tila sabi ng mga netizen, ito yung last week na nag-photoshoot sila nakasama ang photographer ni Donny. May kumakalat pa na picture na parang si Donny ay sinundo niya si Belle Mariano. At kitang-kita na sa harapan pa nakaupo ang kanyang tink. At ayon sa mga netizen, talagang nakatulala lagi si Donny pag hindi kasama ang kanyang Belle Mariano. Dahil di umano'y nasa ibang unit daw siya. Pero iba talaga ang ngiti ng isang Donny Pangilinan pagkasama niya ang kanyang tink.